MDRRMO Buluan, Maguindanao del Sur, nagbigay ng babala sa mga namamangka sa Buluan Lake matapos malunod ang isang ginang dahil sa pagtaob ng bangka. Detalye ng balita mula kay June Di Makutak, RH19. Assalamualaikum, Brother June.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Nailibing na ang ina na nalunod sa tumaob na bangka sa Buluan Lake, Buluan, Maguindanao del Sur. Ang babae ay kinilalang si Salama Kalon, 40 years old, na nalunod matapos maisalba ang limang anak, katuwang ang kanyang asawa sa tumaob nilang pump boat habang patungo sa fish pond sa bahagi ng Barangay Maslabing. Batay sa ulat ng MDRRMO Buluan, maalon ang lawa nitong nakaraang buong linggo habang nararamdaman ang bayo ng hangin at kalat-kalat na pag-ulan bunsod ng Bagyong Tino sa bahagi ng Caraga Region at iba pang panig ng Mindanao. Laking pasasalamat ng ama na nailigtas sila ang kanilang maliliit pang mga anak sa tiyak na pagkalunod habang sobrang lungkot naman ito dahil sa hindi niya umano nagawang mailigtas ang may bahay na nakabitaw sa bangka at dahil sa lakas ng current lumubog ang ginang at sa ilang oras sa paghahanap ng rescue team led by Buluan Vice Mayor Kuya King Mangudadatu, natagpuan ang ginang nawala ng buhay. Ang LGU Buluan led by Mayor Datu Ibrahim Jong Mangudadatu at ang Provincial Government of Maguindanao del Sur ay nagpaabot ng tulong sa pamilya. Inihatid ang mga sako ng bigas at canned goods sa tahanan ng pamilya sa Barangay Talitay, Buluan, Maguindanao del Sur. Nagbibigay babala naman ang MDRRMO Buluan led by Department Head Aladin Kali na maging maingat sa pamamangka sa Buluan Lake habang malakas pa ang alon bunsod ng sama ng panahon. Mula sa Central Mindanao, RH19, June Di Makutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June.